Hello guys, good morning. Welcome back again sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, nandito na nga ang ating ahente sa Rebisco, no? Kaya yan, mag-order muna tayo at buti na lang talaga nakapaglista na tayo ng orderin sa kanila kasi medyo himala, maaga sila ngayon. Dapat tuwing Thursday ang punta nila. So, Wednesday pala ngayon guys, March 20, 2024. Ang aga nila dumating, no? Buti lang talaga nakapagsulat-sulat na tayo. Kasi bukas Thursday, darating naman ang ating ahente sa Puregold. Yan kasi ang araw ng punta nila dito guys. Kaya naman pag ganun, <laughs> busy tayo kasi nag inventory tayo sa araw na yun, no? Pero buti lang talaga at nakapaglista na ako kaninang umaga. At ngayon ang oras nga ay alas 8 na, no? Kaya yan, medyo siyempre inagahan natin ang gising kanina kasi pag ganito kasi magsidatingan at may pasok din mga bata. Kaya yan, medyo aga-agahan talaga natin ang gising. Kaya ito, nag-order lang tayo guys para sa ganun makumpleto natin yung ating mga paninda kasi mayroon kasing konti na lang at mayroon pa namang marami. Kaya yung pag konti na lang, halimbawa yung mga may natira akong mga isang balot na lang, yan dinagdagan ko ng isa, no. Depende pa yun sa items kung mabenta kasi kung hindi naman ay stop muna tayo, saka na lang ulit tayo mag-order pagbalik nila. Ganun lang ang ginagawa ko guys, diskarte para sa ganun hindi naman magtagal dito sa ating tindahan, no. Kasi gusto natin na mabenta kaagad sila para sa ganun makapamili kaagad tayo at makapag-order, no. Ganun lang para mabilis ikot ang puhunan. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi yung ginagawa ko dito sa ating tindahan kasi di yun maiwasan na may taong makakalimutin na may utang sila pero di nila matatandaan. Kaya naman ganito ang diskarte ko guys dito sa aking tindahan. Kaya gusto ko lang ibahagi para dun sa mga nag-umpisa pa lang magsari-sari store tsaka sa mga nagbabalak para magkaroon ng idea. Kaya habang tayo ay busy dito sa pag-aararo dito sa ating hanap buhay ay ayan, isi-share ko lang sa inyo guys ang aking diskarte. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, keep on watching! Problema nyo din ba guys sa inyong tindahan yung mga taong di marunong magbayad ng utang, nagkaka-amnesia, diskumpiyado? Kaya sa video ito guys, pag-uusapan natin yung mga ginagawa ko, no, para sa ganun mabayaran tayo ng mga tulad nitong mga tao na hindi maiwasan dito sa ating tindahan. Kaya yan guys, umpisa na natin, no. Pag ako kasi talagang hindi ako naniningil ng paulit-ulit, no, isang beses ko lang sila sinisingil pag may utang dito sa ating tindahan. At ito nga, may utang nga sa atin na taonan na yung mga utang nila. So Natuwa ako guys, no, kaya gusto ko lang ibahagi kasi nakita ko siya after a year, no. Nakita ko siya dito yung may utang sa ating <laughs> tindahan at dito na siya ulit nabili sa atin, pero hindi ko muna sinisingil, hindi, pinabayaan ko lang muna siya, hindi ko muna pinaalala na may utang pa siya. Basta hinayaan ko lang siya, inassist ko lang siya pag bumibili dito sa ating tindahan. Inaantay ko lang talaga na uutang siya ulit, yun lang talaga ang pagkakataon natin. Kaya natuwa ako guys kasi pagbalik niya dito, no, at pumunta nga siya ulit dito sa atin at yun nga, dahil naubusan siya siguro ng cash, kaya yan, utang daw siya ng alak, no. At ito nga, kasi siyempre pag karamihan kasi ng mangutang sa akin ay mga lalaki kasi mga mabisyo, ang lakas kasi magbisyo, <laughs> wala naman palang pambayad, kaya ito nga guys, no. <laughs> Okay lang naman magbisyo basta may pambayad ka, di ba? Tapos ito nga, umutang daw siya ng alak sa atin. So, sabi ko sa kanya na, "Kuya, may utang pa po kayo pero matagal na po ito," kaya pinapakita ko yung listahan niya. At ito nga, naalala niya, no. Kaya natuwa ako sa kanya dahil hindi niya itinanggi dahil alam niya. So, ibig sabihin alam pala niya, hindi lang tayo binayaran. Di porket di kasi natin nasingil ulit, hindi na kaagad tayo na binayaran. Di ba may ganong tao talaga, no? Kaya ako naman ay pinabayaan ko na lang kasi di naman kalakihan yung utang niya. Wala pa sa 300 kasi siyempre di naman tayo nagbibigay, nagpapautang ng malaki at may limit lang kasi di naman natin alam kung kailan pa tayo babayaran, di ba? Tulad nga nito, ang tagal magbayad kaya hindi naman masyado masakit, kumbaga tulong na lang natin sa kanila pero hindi na sila makakaulit umutang pa sa atin. Kaya nung bumalik siya dito at mangutang, kaya yun sinabi ko sa kanya na may utang siya dito. So sabi naman niya ay bayaran tayo sa pagsahod daw niya, kaya yan, natuwa naman tayo kasi kahit paano ay mabalik man lang yung puhunan kasi di na nga yung tumubo kasi naka-stock na ng matagal sa kanya. Pero okay lang naman yun. Pero ang problema, hindi ko na siya pinapautang kasi mahirap yung ganong tao, baka bayaran na naman tayo sa sunod taon. Kaya pag ganitong klaseng tao, wag na natin pautangin dito sa ating tindahan, no, para iwas stress din. Kaya gano'n na lang guys, no, halimbawa pag may utang pa dito sa ating tindahan, pag umutang siya ulit, hindi na sila makakaulit, no, kasi sinira na nila ang tiwala nila sa atin. Kaya yun, kaya natuwa ako dahil ayun, nasingil ko nga yung matagal ng utang dito sa ating tindahan, no. Karamihan naman sa umutang sa akin ay okay naman sila magbayad. Mayroon lang talagang iilan-ilan na diskumpiyado. Tapos pagdating ng bayaran na, magugulat sila pag magpatotal na sila. Paano kasi panay kuha sila ng kuha o kaya ipapautos nila sa kasamahan nila. Eh, siyempre tayo, bigay lang tayo ng bigay kasi kilala naman natin tong tao na to at magaling naman magbayad, maganda naman yung kanyang record sa atin, kaya bigay lang tayo ng bigay. At pagdating nga ng bayaran na at ito nga, nasyak siya. <laughs> Pati din ako nagulat, ba't ganun, ba't din niya alam? Kasi minsan kasi inuutos lang nila sa kasamahan nila. Kaya pag ganito nadala na ako na parang nagulat siya, kaya ganito na ang diskarte ko guys, no? Pag may halimbawa may inuutosan sila na kasamahan nila pag mangutang dito sa ating tindahan, kaya ang ginagawa ko, itemize na ang sinulat ko yung kung ilang piraso, kung anong pangalan, kung anong petsa, at saka kung sino yung kumuha, talagang sinulat ko na. Kasi siyempre nadala na tayo, no? Kasi ayaw natin pag-isipan tayo ng masama, Tayo minsan kasi gano'n, no? Tayo pa nga nagpapautang, tayo pa ang napapasama. Kaya pag ganito guys, na may ganitong mga ugaling mga tao na mapag-isipan ka pa ng masama, kaya ganito na lang gawin natin diskarte para sa ganun hindi sila makakatanggi at hindi nila makakalimutan, di ba? <laughs> Kaya yun, itemize na akong magsulat, tapos sinulat ko na kung sino yung inutosan nila para halimbawa hindi man nila bayaran, kung siya magbabayad kung sino yung mismo ang kumuha kasi nakasulat dito sa listahan natin ang pangalan ng kumuha. Ganun ang diskarte ko ngayon guys, kaya di na sila makakatanggi. Talagang kumpleto na, kulang na nga lang, papirmahan natin sa kanila kung di lang nakakahiya, no? <laughs> Yung ibang mga kasari natin, pinapirmahan, no, sa pag may umutang kasi mayroon kasi makakalimutan customer. Pero okay din yun guys na papirmahan natin pag umutang sila para sa ganun may katibayan ka kasi ganun ang ginawa ng iba nating mga kasari. Ako guys, umpisa nung ginawa ko nung itemize at sinulat ko na yung kung sino yung inutosan, di na ako nagkakaproblema kaya gusto ko lang ibahagi, no? Para pwede nyo din yun gawin para sa ganun talagang mabayaran kayo kasi yung iba naman ay magugulat sa total, hindi nila alam na may inutosan pala sila na ganito kumuha dito sa ating tindahan. Kaya yun, umpisa nung ginawa ko to guys, talagang okay naman. At syempre, kailangan din ipaalala natin at totalin na natin baka lumagpas na sila sa limit. Syempre, di na nila kaya yun bayaran para mabudget din nila kung kaya ba nila bayaran. Ganun ang ginagawa ko dito sa aking tindahan guys. Kasi baka sumobra na kasi siyempre alam naman natin kung magkano lang ang sahod nila. Kaya ganun lang ang diskarte ko. Basta diskartehan na lang talaga natin ang ating tindahan para sa ganun hindi lang mapunta sa pagkalugi ang ating tindahan para lalo pang lumago. Kaya yan lang guys. Maraming salamat.